Anim na araw ng walang supply ng tubig sa Palar Village, lungsod po ng Taguig. Dahil dito, nirarasyonan na po ng tubig ang halos dalawang libong residente po sa lugar. Pinutol kasi ng Manila Water ang supply po ng tubig sa lugar dahil po sa utang, ang laki na eh. Limang milyong piso na po eh. Dahil hindi pa nababayaran ng People's Organization na Innerport Neighborhood. Ang nasabing organisasyon ang nakatokang maningil at magbayad sa Manila Water dahil naka-bulk metering pa rin sila o walang kanya-kanyang metro.
Yeah.
Eh, saan napunta yung pera?
Maningil lang pala naman ang uh, mandato niyan eh.
Ah, hindi magbayad.
Hindi naman sinabing mag-remit eh.
<laughs> Hindi magbayad. <laughs> Ang basis con- Ay, kailangan pag nag-remit kayo, magbayad kayo. Ang Bases Conversion Development Authority.
Pag, pag, pag naningil, i-remit nyo yung siningil nyo.
Oh. Ayun, yun. B C D A kasi ang may-ari po ng naturang lupa. Dahil uh, dito nagrereklamo na po ang residente lalo na't matindi ang init po ng panahon.